Sa isang liblib na bayan, may isang matandang bahay na matagal nang nakatayo sa kabila ng burol. Isang bahay na walang gustong tirhan, walang gustong lapitan, at walang gustong magtagal. Ngunit isang araw, may isang estrangherong dumating sa bayan. Isang lalaking hindi nila kilala, hindi nila alam kung sino o bakit siya naroon. At mula nang dumating siya, nagbago ang takbo ng buhay sa buong bayan. Dumating si Daniel, isang manunulat. Sa maliit na bayan ng San Isidro, matagal na siyang naghahanap ng tahimik na lugar upang tapusin ang kanyang libro tungkol sa mga misteryosong kwento ng Pilipinas. Nang malaman niyang may murang inuupahang bahay sa kabila ng burol, agad siyang nagpunta roon. "Sigurado ka bang dito ka titira, iho?" Tanong ng isang matandang babae sa tindahan. "Oo, gusto ko ng tahimik na lugar," sagot ni Daniel. Napatingin sa kanya ang matanda at bumulong. "Hindi ka na makakaalis dyan." Pagdating niya sa bahay, kita agad ang kalumaan nito. Ang mga kahoy ay tila laging basa, ang bintana ay tila hindi nabubuksan, at ang hangin sa loob ay mabigat at malamig. Sa kabila ng lahat, pumasok siya at sinimulan ang kanyang trabaho. Pero nang gumabi na, nakarinig siya ng mga yabag sa itaas. Dahan-dahan siyang umakyat. At sa dulo ng madilim na pasilyo, may isang pintong bahagyang nakabukas. Habang natutulog, may narinig siyang mahihinang katok sa kanyang kwarto. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Walang tao. Pero sa sahig may isang piraso ng lumang papel na may nakasulat, "Huwag mong bubuksan ang pinto kapag may kumakatok." Kinabukasan, nagtanong siya sa bayan tungkol sa bahay. Sinabi ng isang matandang albularyo, noong unang panahon may isang pamilya na tumira roon. Isang gabi, may kumatok sa kanilang pinto. Isa-isang nagbukas ng pinto ang bawat miyembro ng pamilya at kinabukasan, wala nang natira sa kanila. Simula noon, ang bahay ay naghihintay ng panibagong bisita. Gabi na naman, muli niyang narinig ang katok sa pintuan. Pero sa halip na huwag buksan, tiningnan niya sa butas ng pinto. Sa labas may nakatayong babaeng nakaputing damit, duguan ang mukha at walang mata. Bumubulong ito, "Buksan mo ang pinto, umuwi ka na sa amin." Napagtanto ni Daniel na hindi siya basta bisita, siya ang susunod na biktima. Dali-dali siyang naghanda upang umalis pero lahat ng pinto at bintana ay hindi na mabuksan. Sa salamin nakita niya ang kanyang sarili, ngunit hindi na siya ang nakikita niya. Ang refleksyon niya ay isang bangkay na nakangiti at sa likod niya ang babaeng walang mata, nakahawak sa kanyang balikat. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang bahay. Walang tanda.
Ng kahit sinong nakatira ron. Pero sa mesa may isang librong nakabukas, may bagong nakasulat na pamagat, Ang Huling Bisita. At sa ilalim ng pamagat, may nakasulat na pangalan. Isinulat ni Daniel ay taong 1893, ngunit ngayon ay 2025 na. Hanggang ngayon may mga nagsasabing nakikita pa rin ang ilaw sa lumang bahay tuwing hating gabi. At may nakaupo sa may bintana, nakatitig sa malayo, naghihintay ng susunod na bisita.